Magandang gabi sa inyong lahat. May kwento ako tungkol sa isang karaniwang gabi sa Metro Manila. Si Marie, isang call center agent, pauwi galing trabaho. 2:00 ng madaling araw. Sumakay siya sa huling jeep na dadaan sa kanilang lugar. Lima lang sila sa loob. Normal lang. Ang matandang babae sa tabi ng driver, dalawang estudyante sa kabilang dulo, at isang lalaking naka-corporate attire sa tabi niya. Dumaan sila sa isang malaking intersection. Nang tumingin si Marie sa cellphone niya para i-check ang oras, napansin niyang may reflection sa screen. Lima sila sa loob ng jeep, pero apat lang ang reflection na nakikita. Dahan-dahan niyang nilingon ang katabi. Nakaupo pa rin doon ang lalaki, pero wala siyang anino sa sahig ng jeep. Kung nagbabrowse ka ngayon sa gabi, tingnan mo ang paligid mo. Sigurado ka bang lahat ng nakikita mo ay may anino? Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang urban legend. Ingat kayo palagi.